Papainumin na natin siya. At pakakainin. Yan, may pagkain na dyan. Kumain ka na. Hmm, gutom na gutom guys, oh. Oh. Oh, grabing ibon. Kain ka agad kahit hindi niya bahay. At home ka agad siya. Hindi tulad ng ibang ibon, pagka bagong salta sa isang kulungan, hindi yan kakain basta. Okay, pabayaan muna natin siya kumain guys. Ayan, nahiya siya tuloy, oh. Kasi sinabihan natin eh. Sorry. So ayan guys, yung mga breeder natin. Nagre-relax na sila. Ah, maya-maya ang konti, um, kukuha ulit tayo siguro ng mga ilang pirasong uh, hen. Ito ang mga hen natin guys. Oh. Ayan sila. Ayan ang mga hen natin. Mga nagpaparisa na sila, kapwa babae. So ayan sila guys. Kukonti na lang. Magse-select pa tayo ng mga babae guys kasi meron pa tayong mga pending dito na cock. Ayan sila oh. Hmm. Vandenbroek. Ayan. Bibigyan na natin sila ng pair ngayon. So guys, ito yung solo clocker natin live sa W P F C twenty twenty-one. Ayan siya. Bibigyan siya na, bibigyan natin siya ng magandang babae mamaya. Yung mapipil niya talaga. Ayan guys. Solo clocker live W P F C North Race Santa Ana. Ayan guys. Tapos may nakum, nag second overall din to guys sa P H A Ace Bird. Ayan siya guys. And max winner to. Tapos halos lahat ng pool sa W P F C nakamit nito. five K, three K, two K, one K, five hundred, three hundred, and two hundred. Hagip lahat ito pooling. Okay. Ayan guys.